Sinabi ng mama mo nakakatawa.
Bilisan nyo na. Ikukwento ko sa inyo, nakakatakot to. Naka- ready na kayo?
Opo. Opo.
Oh, dalawa-dalawa electric pa namin, guys. Ito nakatutok sa amin. Ito naman sa kanila. Dala nila yan kasi dito sila matutulog sa amin. Game. Beses, may nakasalubong ako matanda. Sabi ko. Eh sabi sa akin, nilapitan pala ako. Kaya natakot ako. Nilapitan ako. Tapos sabi niya sa akin, Ining, kilala kita. Eh, hindi ko naman siya kilala. Kaya natakot ako kasi sabi niya, kilala niya daw ako. Sabi ko, so, paano po? Hindi ko naman po kayo kilala. Tapos, hindi, ikaw talaga yun, sabi niya sa akin ganun. Sabi niya, dati kang ano, dati daw, parang nagkatawang aso daw, sabi niya. Di, dati kang aso, sabi niya sa akin ganun. Ko, paano, paano niya kaya nasabi na dati daw ako aso? Sabi ko, hindi, hindi ko po kaya matandaan na, sabi ko gano'n. Tsaka parang nagtitrip, pero natatakot ako kasi matanda yun. Tapos hinawakan ako dito. Kaya natakot ako. Sabi kasi pag hinawakan ka ng matanda, hawakan mo din daw para ibabalik yung spell. Kaya kung pag dinasalan ka, babalik mo daw. Sabi niya, di, dati kang aso. Sabi sa akin. Kasi,
May mga tao pong dumadaan nun.
di, ako lang yun, kaya natakot ako yung hinawakan niya ako dito.
Ikaw, madilim na po.
Hawakan mo ako dito, Diyos. Sabi sa akin, dati kang aso. Har!
Mo, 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 mo.
<laughs> Kinagat si Josh.